Tapos ito, hiwain lang natin yan. Diba? Hindi na kailangan pukpukin kasi meron ano yan. Ito, huwag na yan. Okay na, buo na yan. Mga ganito lang. Hiwain natin yan para ano, ito, okay na yan. Ang buntot ng mga. Hindi man lang nila hinati sa dalawa, no? Ay, pwede pala, oh. Yan. Ang pangit yan, oh. Hmm. Pwede pala, eh.
Nagandaan.
Oh. Ang talas ng kutsilyo ko, eh. Okay na yan. Ito masarap na, ano, part ng baboy na gagawin natin kari-kari. Okay. Tapos mamaya na lang pag i-ready ko, i-ready ko yung mga recipe.
Ah, sibuyas.
Tama na, oh, mamaya na. Ito yung masarap na ano guys, part ng baboy na masarap i kari kari. Ayan, no.
Eh,
Tapos combination with ano yan, mga tender beef.
ang tawag dyan?
Beef, ayan, no.
Goulash. Ganito.
Ayan, ngayon, ito, kailangan litan lang natin. Ayan. Tapos,
Ay, wait lang, wait lang kasi may music. Oh. Okay.
milk butter. Hindi matamis yan. Tapos,
Ano bang ano mo?
yan. Tapos, may celery.
Saan?
Yan. Tapos, of course, garlic and uh, onion.
Pati.
Ayan. Okay.
Hindi na kukoncentrate.
Okay, stop mo na. Tapos yung mga recipe niya.
Mm. Oh.
Ayan. Tapos, yun. Tapos, sabi, ito,
Ano yan?
pechay. Hugasan. Tapos,
Mm-hmm.
ito.
Mm. Okay, saan?
So,
Ano lagay sa ano?
dito kasi walang sitaw, bago beans ang ginagamit dito.
Hmm.
Eh, magdahan-dahan ka nga.
Tapos, ito. Okay. Hmm. Ito, ito, ito. Sabi. Laki.
Dito naman pa. Para sa mga bata.
Okay na, okay na. Tapos, may ano.
Oo.
Ayan. Malapot na yan. Lagyan na natin ng bawang. Tapos, sibuyas.
Ayan, celery.
Celery.
Ouch. Tumama sa akin.
Hmm? Tapos, ito na. Hmm. Sabi. Ay, ano yan?
Mm.
Baka yan.
Mm-hmm.
Beef.
Mm-hmm.
Tapos, lagyan natin ito.
Mm. Ano yan?
Ito yung buntot ng ano.
Ano to?
Tapos, ilagay na natin ito. Beef natin.
Ano to? Oh. Pinangaro ko, nilalagyan mo yung ano.
Ayan,
Isa pa.
maraming peanut butter yan eh. Yummy. Hmm.
May yung peanut butter, may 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 peanut.
Peanut butter pa lang. Solid na. Masarap din yan yung may peanut.
Hmm.
May peanut talaga. Tapos, lagyan natin ng tubig yan.
Ano number yan?
Yan, sige, takpan na.
Ano number yung ano?
Takpan na muna.
Stove. Number ten?
Hmm. Nakatodo yan. Oh, sige na, close mo na.
Hmm.
Siyete.
Hmm.
Ano pa talaga na? Ayan. Tapos, lagyan natin yung talong. Tapos yung sitaw. Ito, panghuli na ito. Tapos, mabilis lang maluto yung pechay. Yan na, malapit na yun sa katotohanan. Takpan ulit. Mamaya na ulit. Tapos, mix, mix, mix na natin.
Aray!
Oh, pwede na tayo magkain.
Hmm, sarap.
Hmm, siyempre. Grabe, sarap. Mm. Sige na.
Hmm.
Kain na.
Picturean ko muna.
Yan, ganyan. Ah, sige, diretso na.
Ano to?
Mm.
Buto to?
Mm.
Buto to?
Hindi. Mm. Mm.
Bakit ang tigas? Bakit ang tigas?
Sarap. Hindi lang.
Ayan siya. Sabi video ka.
Ano?
No.